Nagpaligo ako ng mga manok ngayon. Ayan o. Ang ginamit ko ay ito. Wash Out Intense. Hindi ko pa promote yan. Ang occupant niyan ay two gallon every ten piece of uh, fighting cock, yung pansabong. Pero ito eh, hindi naman pansabong to eh. Oh. Yan. Oh. Hindi ko na muna pinakain kasi pupurgahin pag natuyo-tuyo yan, pupurgahin ko yung mga yan. Pumapasok na ito sa three months eh, itong mga ito. Ito, ito, itong isang to. Ito, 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 ito. Ini, inihiwalay ko na ito dalawang araw. Kasi ito dun sa mga ano, yung baguhan din lang na may manukan, magmamanok. Pag ang manok nyo ay payat, matakaw kumain, medyo nakakalbo ang ulo, at yung palong niya ay medyo dati mapula, tapos medyo naglalight na, payat, laging laylay ang laging laylay ang pakpak. Yan ay indikasyon na ano. Uy, huwag mong tukain. Yan ay indikasyon na may bulate. Tapos kahapon, binigyan ako ng aking uh, anak ng ano, niregaluhan ako ng Brahma. Ayan o, Brahma, dalawa. Ayan. Kung mapapansin niyo, may balahibo pala yung ano niya, paa. Ayun o. Brahma. Oh, dalawang piraso. Siguro ito mga nasa two weeks na ito. Buo na yung pakpak eh. Brahma, yan pala ang Brahma. May ano, may balahibo yung paa. Tapos, ayan. Ito, wash out to. Ayan ang ginamit ko. Wash Out Intense, paligo ng manok. two gallon to every ten na uh, fighting cock. Ito naman ay ga, ipapaligo ko doon sa ano, doon sa baba, sa labang. Yung uh, Rhode Island Red at saka Androlop. Ito namang narito eh, kwan eh, napaligo na ito eh. Ayun o. Yan. Siguro mangingitlog na yung mga yan. Asan yung isang pula? Ayun. Doon yung isa. Yun, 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 yun.
Hop, maya maya na uli. Pupunta doon sa ano, sa labang, sa baba. Available nilang uh, pamurga eh, yung ano, bastonero. Kasi kung uh, bastonero ka ako, kukuha ko ng four tablet. Uh, ta isang ano, mga dalawang banig na bastonero tablet. Eh wala raw sila. Ang binigay sa akin eh ano, yung uh, powder. Kaya hindi ko sila pakainin ngayon. Ubusin lang nila yan. Bali one gallon yan eh. one gallon yung isang sachet. Yan sila oh. Papainit. Asan na iba? Andun iba sa likod. Ganon din yung mga native. Yung native dun sa taas. Malapit sa bahay. Pati yung ano, yung bagong Brahman na dumating. Nilublob ko na rin. Okay. Yan. First time na magpaligo ni Ka Pisie sa kanyang mga manok. Baka sakaling uh, pag napurga, eh umitlog uli. Subukan ko mamaya silipin yung incubator kung sana maganda lahat yung itlog, kung fertile yung itlog. Labindalawa nga yung itlog na nakuha ko, tapos iniwan ko yung isa. Labing isa yung naka-incubate. Mamaya sisilipin ko kung maganda yung ano, yung kanyang pagkaka-incubate, yung fertile niya, kung fertile yung kung fertile yung uh, itlog. Silipin ko nga yung Che! Silipin ko nga yung pinaliguan kong mamanok doon sa baba. Kung ano nangyari na. Kung natuyo na sila, kung nainom na yung tubig. Hindi ko alam kung kwan eh. Pag naubos na nila yung tubig, bigyan ko na sila ng pagkain. Hindi ko sila pinakain kayo ng umaga eh.
Para kako gutom-gutom sila, di yung tubig na may pampurga yung kanilang inumin. Kasi nga walang available na tabletas dun sa pinuntahan ko kanina eh. Hindi naman ako nag-ikot pa sa sentro ng Tuguegarao kung marami kasi yung poultry dun eh. Ayan, mga tuyo na. Oh, ngayon. Ito, ubos na yung isang yan oh. Meron pa, meron pa, ayun oh. Kulay blue pa yung tubig nila. Ano, mga tuyo na. Ayan oh. two, four, six, eight. Nasaan si Bayoyong? Oh, Bayoyong. Si Bayoyong yata eh. Lumiit yung payong ni Bayoyong ah. Lumiit yung payong ni Bayoyong. Mga tuyo na. Pero yung tubig nila hindi pa na ano, nauubos. Kasi naglalagay ako ng tubig ano eh, alas sa gabi, kagabi nag ay, hindi na ako naglagay kagabi. Kasi nga gusto kong mapurga eh. Mga nauubos nila yung tubig na yan sa pahapon na siguro, sa hapon, sa hapon. Nagre-refill ako malarang sa hapon eh. O, ayan. Yung ginagawa, ba't na naglipatan sa kabila? Ah, mainit doon. Ayun, nagpapainit sila ron. Yung doon, doon sila nagpapainit. Mas mainit doon eh. Eh dito wala na eh. Na, si, na, na ano na, nakakanlungan na ng ano, ng uh, kawayan. Ayun sila oh. Doon, ipon-ipon na sila ron. Ayun oh, nagpapainit pa sila hanggang ngayon. Nagpapainit pa sila hanggang ngayon. Ayan oh. Uy, nabuhay na yung mga malunggay kong tanim oh. Ayun oh, malunggay ano. Nabuhay din. Ito. Maganda rin kasi pakain sa manok yan eh, malunggay. Ayan oh.
Oh. Ayan. Ito, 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 malunggay ito. Pero ito damo. Ayan sila. May gumagawa ngayon dito sa resort eh. Ibig sabihin pwedeng makakuha mamaya ng, ng ano. Pwedeng makakuha ng Madre de Agua. Ayan sila. Pag hindi nyo inubos yung tubig na yan, hindi kayo kakain. Kailangan ubusin nyo yung tubig na yan. Ayan si Bayoyong. Ayun, nandun. Ayan si Bayoyong. Si Bayoyong, ayan. Si Bayoyong, natuyo na, tuyo na yung kanilang balahibo. Ayan sila, oh. Alas diyes singkwenta y tres. Pinaliguan ko yan eh, alas otso. Oh, ayan sila. Mamaya kayong pagkain, ubusin nyo muna yung tubig nyo. Ayun, oh. Yun, may umiinom dun, oh. Yun, may umiinom dun. Oh, ayan, oh. Nag-iinuman sila. May purga yun eh. Oh. Maano kasi ang sikat ng araw, pero pagka yung mating, matindi ang sikat ng araw, mabilis silang mauhaw. Ayan. Ano kasi? Oh, presko nga dito, ayan oh. Oh, presko rito eh. Kaya pag yung mali, maano ang araw, matingkad ang araw, meron silang sinungan. Eh ngayon talagang nabahagya lang ang araw ngayon. Ano? Gutom ka na?
Okay. At bibili ako ng ano. Lalabas, bibili ako ng Integra. Pakain dun sa Brahman. Yung Brahman ayaw kainin yung may halong mais. Yung dalawang Brahman. Hindi pa sanay. Baka yung pinakakain doon ni Kwan, yung uh, Integra. Ay yung ginagamit ko ay Royal Feeds. Okay, share lang po, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye!